Hello guys, good morning. Nandito tayo ngayon sa gubat. Titingnan namin kung maraming mahuhuli dito o anong uri ng mga isda.
Nga sa gabi, hindi ako anak dyan.
Dati malinaw dito. Dati malinaw ang tubig dito. Ano yan? May araw yan na malabo, may malinaw. Malinaw yan. Pre, malinaw yan. Akala mo lang ganyan. Pag nasa tubig ka niyan, kita mo na yan.
Walang mga suso dyan.
Awan ko lang kung mayroon. Kaso pag manguha tayong suso, baka naman madumi. Siguro ng mga pabrika.
Kain.
Ah, may nagluluto rin nga dito, oh.
Kakampi.
Ayan, oh.
Ay, maraming bayawak siguro dito.
Yan, ito po si, ano, si Mix Hunting. Ayan, kasama ko po ngayon. Nag-adventure na uli siya ngayon. Utay-utay na yung kanyang paa. Kaya na daw eh. Abangan niyo yung kanyang mga video na ano, sa mga susunod na araw.
Pakita mo, Dol, kung paano kaganda ang ilog dito.
Ah. Tingnan niyo ang ilog dito kung gaano kaganda, ang luang. Malaki, malawak.
Dami siguro nagkakamping dito.
Ang ganda ang views. May nag-ano dito, may nagpipiknik dito.
Kaya lang, pagka ganyan, ba't naglumalabong ganyan?
Gawa siya ng galing sa taas, kaya medyo lumalabo siya.
Kaya malabo ang sabi.
Galing sa... Pero ano yan?
Kita yun.
Malinaw din yan.
Yan.
Kasi nailigo kami, ganyan eh. Kita naman ang ilalim eh.
Yeah.
Oo, oh, nainisid nga yung iba eh. Yung iba nainisid yan. Oh, yung mga ganun kalalim oh. Yan. Malalim yung parte na yan. Baka may lampos tao yan. Nakakarating din pala mga baka dito oh. Kaya siguro nilagyan ng bakod no.
Kaya napakaswerte ng kalabo sa ano.
Ha?
Napakaswerte ko. Sana, parang bumayo dito ang ganyan karang yung ganyan kalabo.
Galing kasi sa pabrika yan pre. Yan yung sinasabi ko sa'yo.
Kalinaw-linaw.
Pero kung sa bato, mananawa ka, ayan oh. Kita mo yun oh. Parang kuweba oh, ayun oh.
Yan.
Yan, tingnan niyo yung view dito, napakaganda oh. Napakaluwang oh. Wow. Ayan oh, may malaki siyang bato na parang may cave. May kuweba sa loob. Ayan, may butas po yan, may kuweba yan. Ayan, tingnan natin yung bandang unahan. Ayun guys, yung pinakandulo niya guys. Oh. Ayan nyo guys, ganda ng view oh.
Okay guys, dito, napakaganda ng view. Makikita ko sa inyo hanggang dulo kung gaano kaganda ang ilog dito. Puro bato siya, para siyang kanal, sinadyang gawin. Ayan guys, oh. Ayan. Yun. Napakalakas ng agos ng tubig. Saka para ka nasa Enchanted Kingdom. Yung mga hayop yan, mga baka. May mga unggoy din dito, siguro. Grabe ang gubat, oh. Ayan guys, mga kasama ko. Ayan si Paring Cardo. Paring Igay alias Cardo. Sinusurvey ko yung area. Maganda dito guys mag-picnic. Kung picnic din guys, so mag-trip kayong mga magtotropa, maganda dito. Kaya hindi kayo malulugi sa view, napakaganda ng view. Saka may dala kayong mga pagkain. Okay na okay guys, perfect.